Ah, Nay, papatulong po sana ako. Kailangan ko po magluto kasi dito sa party po ni Sir Gov eh.
Pa, eh bakit ka magluluto dyan? Eh, ang yayaman ng tao dyan. Wala ba silang handa?
Basta sa susunod ko na lang po ipapaliwanag sa inyo.
Hmm, sige, ano bang meron dyan sa kusina?
Um, meron pong mga gulay. May chicharon, may laman loob, may baboy. Tas meron din pong pansit kaso konti lang po eh, yung pansit at Mickey. Meron din pong buko. Gagamitin po ata nila sa fruit salad.
Buko?
Teka nga po, check ko kung may kaldo. Gulay. Ay, may suman. Ito. Ayun, may kaldo! Nay! Nay! Meron pong kaldo. Ano po gagawin ko? Batchoy na lang lutuin ko?
Alam ko na. Magluluto ka ng batchoy na may buko.
Batchoy na may buko? Ha? Ano po yun?
Oo. Uy, natikman ko yun sa lola mo. Napakasarap nun. Yun ang gagawin mo, ha? Tudluan ka ta. Pamati ka.
Hello. Pakidala lahat ng pagkain dyan sa commissary. Bilis! Where is she?
Pinalayas ko.
What?
Eh, hindi naman niya nagagawa yung inuutos natin sa kanya eh, hindi ba? Doon siya nababagay, doon sa batchoy ang kung saan natin siya pinulot.
Sir Francis! Sir! Sir! Ay, pasen pasensya na po. Eh, ka- kasi po si Ma'am Venice, nandun po sa kusina magluluto po. Eh, hindi nga po yung marunong na magbukas ng kalan. Baka po magkasunog. Ay, tigilan niyo po.
Ay, ay.
Bango! Dagdagan niyo pa po. Yan.
What are you doing here? Hindi ba pinalayas na kita?
Um, ma'am, nagluto po ako ng pwede pong ihain sa party po ni Sir Gov.
What did you even cook?
Batchoy po.
Talaga? Dinala mo dito sa mansyon itong cheap recipe ninyo ng batchoy na binebenta ninyo sa palengke?
Ah, ma'am, naku, hindi po cheap yan. Eh, recipe pa po yan ng lola ko eh. Sir Francis, sana mabigyan niyo pa po ako ng isa pa pong chance.
Let her serve the food. Matagal pa bago dumating yung pagkain. Pero itong usapan natin. Pag hindi nagustuhan ng mga bisita ang pagkain mo, kusa ka nang aalis dito. At ayaw na ayaw ko nang makita ang pagmumukha mo dito.